Kahulugan ng scarf sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang scarf ay kumakatawan sa kagalakan at kasiyahan sa personal na buhay. Magkakaroon ka ng maraming sandali ng kasiyahan. Gayun din, ang scarf ay sumisimbolo sa proteksyon at kalusugan. Ang mabuting balita ay darating sa iyong buhay sa isang sandali. Ang scarf ay isang mahaba, makitid na piraso ng tela na isinusuot sa leeg, balikat at ulo para sa init, passion o proteksyon. Ang mga scarf ay may maraming materyales, kulay, pattern at estilo mula sa woolen winter scarves hanggang sa magaang na silk neck scarf. Ang mga lalaki at babae ay maaaring magsuot ng mga scarf na maaaring magamit upang i-access at magdagdag ng kulay sa isang sangkap. Ang mga scarf ay maaari din magkaroon ng kultura o relihiyong kahalagahan tulad ng hijab na isinusuot ng mga babaeng Muslim o ang talit na isinusuot ng mga lalaking Hudyo habang nagdarasal. Sa mga panaginip, ang mga scarf ay maaaring kumakatawan sa init, kaginhawaan, proteksyon, fashion, estilo o personal na pagpapahayag, depende sa konteksto at pribadong asosasyon. Ang panaginip tungkol sa isang scarf ay madalas na nauugnay sa magagandang bagay. Ito ay isang tagumpay na nais ng lahat. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing babala para sa iyo na magpatuloy sa landas na iyong tinatahak at umani ng mga gantimpala. Pero kailangan mong ipakita na nagsusumikap ka. Ang isang scarf sa isang panaginip ay nagpapakita rin na kailangan mong protektahan ang iyong sarili mula sa isang bagay. Kailangan mong gumawa ng mga paghuhusga tungkol sa kasalukuyang sandali upang maunawaan kung ano ang dahilan kung bakit ka walang katiyakan. Ito rin ay hudyat na dapat ka maghanap ng gabay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng scarf. Kapag nanaginip ka magsuot ng scarf, sumisimbolo ito na ligtas at komportable ka. Kontento ka na sa sitwasyon ng iba't ibang bagay. Ang isa pang kahulugan nito ay nauugnay sa isang matagumpay na relasyon sa pag-ibig. Kung nanaginip kang gumamit ng isang napakahigpit na scarf sa iyong leeg, ito ay isang senyales na ikaw ay dumaranas ng matinding stress na nagpaparamdam sa iyo ng depresyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na palagi kang nagdurusa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng scarf. Kapag nanaginip kang bumili ng scarf, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay kailangan mo ng suporta, pangunawa at pagmamahal. Ang pagkilos ng pagbili ng scarf sa isang panaginip ay isang larawan ng paghahanap na iyon. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa kalusugan. Kailangan mong bigyan pansin ang iyong sarili, lalo na sa iyong paghinga. Kapag hindi mo pinansin ang karamdaman, maaari itong lumala at maging mas malalang sakit, kaya mag-ingat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagniniting ng scarf. Kapag gumawa ka ng scarf sa isang panaginip, ito ay isang larawan na sinusubukan mong makamit ang kagalakan at kasiyahan sa iyong personal na buhay. Ipinapakita nito na nakakakuha ka ng ilang resulta, ngunit paulit-ulit itong nangyayari. Meron kang pagnanais na ituloy ang iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa punit na scarf. Sa pangkalahatan, ang isang scarf na nasa mabuting kondisyon ay nagpapakita na ikaw ay nasa mabuting kalagayan din ngayon. Ipinapakita nito na, na nasiyahan ka sa iyong ginawa. Sa kabilang banda, ang isang punit na scarf sa isang panaginip ay isang tanda ng sigla. Ito na ang tamang panahon para magkaroon ng love relationship para sa mga walang asawa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng tamang oras para sa isang relasyon. Pakiramdam mo ay ligtas kang makahanap ng isang tao para sa mga karelasyon na. Ito na ang tamang panahon para i-enjoy ang mga magagandang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakasuot ng scarf. Kapag nanaginip ka makakita ng taong nakasuot ng scarf, ito ay tanda ng kaligayahan sa pag-ibig. Ang taong nakita sa panaginip ay handang magbigay ng isang kasiyasiyang sandali ng kagalakan. Hindi magiging komplikado ang lahat kung meron ka ng isang tao sa iyong buhay dahil ang panaginip na ito ay nagpapatunay ng iyong pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng scarf. Kapag mayroon kang panaginip na tulad nito, dapat mong ipahayag ang iyong pag-aalala sa iyong mga aksyon at salita. May pagkakataon na may makasira sa iyong mga plano. Ang sakuna na ito ay maaaring dumating sa isang karera o isang pag-iibigan. Makakatulong kung lagi mong tatandaan na may kapangyarihan ang mga salita. Ang mga simpleng salita ay maaaring makapinsala sa iyong relasyon o reputasyon at sa gayon ay sirain ang lahat ng mga inaasahan na kasama nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng scarf. Kapag nanaginip kang mawalan ng scarf, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magdaranas ng mga pagkalugi. Madalas itong tumutukoy sa pagkawala ng isang tao, ang pagtatapos ng isang relasyon. Ang panaginip na mawalan ng scarf ay nagpapakita na nakakaramdam ka ng sakit at kakulangan sa ginhawa dahil nawalan ka ng taong mahal mo at nagdulot ito ng pinsala o trauma. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting scarf. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting scarf ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto at mga personal na asosasyon. Sa pangkalahatan, ang isang puting scarf sa isang panaginip ay kumakatawan sa kadalisayan, kalinawan at espiritual na paglago. Maaari din itong sumagisag sa proteksyon, kaginhawaan at init. Ang panaginip ng isang puting scarf ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagiging simple, kagandahan at pagiging sopistikado.
Ang panaginip ay maaari rin magpaalala sa isa na bigyan pansin ang itsura o ipahayag ang sarili ng malikhain sa pamamagitan ng pasyon o sining. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na scarf. Ang panaginip ng isang itim na scarf ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto ng panaginip at mga personal na asosasyon ng nananaginip. Sa pangkalahatan, ang itim ay nauugnay sa misteryo, kapangyarihan at kagandahan. Ang isang itim na scarf ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging sopistikado, pagpipino at klase sa mga panaginip. Maaari ding itong sumagisag sa pangangailangan para sa proteksyon o ang takot na malantad at mahina. Sa kabilang banda, ang panaginip ng isang itim na scarf ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagdadalamhati, kalungkutan o kalungkutan. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa emosyonal na kalagayan ng nananaginip o isang paalala na iproseso at harapin ang mahihirap na emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang headscarf. Sa pangkalahatan, ang isang headscarf sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa kahinhinan, kababaang loob at paggalang sa tradisyon. Maaari rin itong kumatawan sa pagnanais para sa privacy, proteksyon o pagtakpan ng mga bahid o kawalan ng katiyakan ng isang tao. Ang panaginip ng isang headscarf ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa espiritual o emosyonal na patnubay o isang pagnanais na kumonekta sa kultura o relihiyon ng isang tao. Ang panaginip ay maaaring isang paalala na igalang at igalang ang mga paniniwala at halaga ng isang tao o humingi ng suporta mula sa isang tagapagturo o espiritual na pinuno.